Philippine Standard Time, twenty-four minutos na nakaligad sa alas onse sa udto. Balik diri sa pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Ako si Bombo Gisa Padios.
Kag kaupod mo sa gihapon si Bombo Pauline Piliora.
This time, Health Talk kita anay sa aton segment diri sa Good Morning Philippines. Istoryahan naton subong skin cancer. Kag nga importante nga dapat temprano pa lang makit-an mo na kung may mga senyales bala may ara ikaw sina kag kung paano dayon gilayon matapna. Ginakalipay naton makaupod naton isa ka dermatologist diri sa Good Morning Philippines, Doctor Cecilia Uy Tan. Maayong aga, Doc. Welcome to the program. Kaupod mo si Bombo Gisa, si Bombo Pauline. Happy Sunday.
Maayong aga, Bombo Gisa and Bombo Pau sa aton mga viewers kag sa aton mga listeners.
Mm, si Doc naging kapila na naton diri nga mag-guest sa Good Morning in Philip Good Morning Philippines kag nag-share man diri sa mga naglain-lain man nga tips and at the same time agud nga maprotektahan man ang uh, aton nga panit. And sa sini nga matinion aton man pag-istoryahan ang nahanungod sa skin akon skin cancer. Doc, uh, una sa tanan, ano bala ining uh, skin cancer?
Okay, ang skin cancer, ti sa word pa lang uh, cancer, ang ginatawag nga big C naton, halos tanan kita ginakulbaan, no? Pero ang cancer nga ni nga sa aton panit, ang permi ko lang ni nga mahambal sa mga pasyente nga may ara sang skin cancer is that hindi siya amo niya ka-aggressive as compared to the cancers nga ara sa iban nga lawas naton. Meaning, it's not that aggressive. Okay? But still, kailangan early detection kay para ang aton nga mga treatment modalities mahatag dayon naton sa early nga nga time. Amo ina.
Mhm. Sige. Ah, pwede naton mapatpat sa aton mga tagpalamati kag tumalan-aw kung ano gid bala ining at least pinaka-common gid nga naga-exist nga sa isang ah, skin cancer, Doc.
Okay, so may mga damo kita klase nga skin cancer but ma-focus lang kita sa tatlo nga common kag siyempre mabatian naton. Not that common sa aton, no? But mabatian naton. So ang first gid sa list naton ang ginatawag nga basal cell carcinoma or B C C. Ang basal cell carcinoma nga ni uh, actually ginahambal siya common sa Asians or people of color as compared sa Caucasians. Kay kung mabatian mo tanan, ang pinaka-common risk factor is sun exposure. Labi na sa people nga mga fair skin, aton mga Caucasians, like mga blonde ang hair or red ang hair, no? Uh, so ang chronic sun exposure, that is the the most common nga, nga risk factor to have skin cancer. But ini ang basal cell carcinoma, which is the most common, hambal nila, uh, makita sa mga tawo like us, mga Filipinos and other Asians. Kay ini sila ga-exist sila hindi lang sa skin nga normal, pwede man sila magtubo sa mga previous naton nga mga alom. That is why sometimes hambalon sang tawo nga, "Dok, nga gulpi lang niya naglain tsura, nga dugay naman ni alom ko." Okay? And may mga iban man nga gulpi lang maulhot siya. So si basal cell carcinoma, ang iya ni itsura, sometimes may color, which is dark, and sometimes skin colored siya. Hindi man tanto nga itom siya. But may distinct ni siya nga feature kung makit-an sang isa ka board certified dermatologist, no? Ang iya itsura ni kis-a sa tunga may crust, kugan, kay because of the frequent nga gamay lang nga igo, fragile ang panit, nagapilas. So kung mag-dry ining dugo nga ni, naga syempre gakugan siya.
Mm.
And then if kwakson mo ang kugan, ulcer ang sa tunga niya.
Mm.
And then ini siya, ang iya nga border ga-rolled, no? And ang iya nga sites of predilection, pinaka-common is the face. Okay? Ang next naman nga skin cancer naton is ang um, squamous cell carcinoma. Pero may gina sila gina-differentiate together. Ining squamous cell carcinoma, mas common ini siya sa mga uh, Caucasians. Okay? Kaya ang iya nga sites of predilection, not just the face. Usually, diri siya sa upper lip, and then sa dorsum sang aton kamot, diri bala sa aton nga kamot di kay because of the very chronic or intermittent sun exposure. Okay? Between the two, actually, ginahambal nila common ang basal cell sa aton. But again, the cases are not that damo as compared sa tao nga fair skin. Pero commonly, ma-report lang ang basal cell carcinoma sa mga Asians. That's why ginahambal nga common kuno ni sa Asian, common kuno ni sa aton Filipino, but not that common as compared to people nga mga Caucasians.
Mm.
Okay?
Mm.
And then, ang, ang tsura ini sang squamous cell carcinoma, uh, sometimes may pigment, but most of the time, do, do ano lang siya, mapula-pula, nga do skin colored, kag may kaliskis. That's why kis-a ang mga aton nga mga Caucasians na mga uh, pamuluyo, makadto na sila sa clinic and then makadto na sila or every six months or every, once a year kay gusto na nila i i one mapaano sila bala i ipa-examine nila isa-isa ang lesions nila nga basi ini naging cancer na.
Mm.
Okay? And then uh, ang ika-third na cancer, which is melanoma. Now, ang melanoma, again, uh, sun exposure is one factor gyapon. And then, ang iniya ang melanoma, amo ini siya nga gina-evaluate namon based sa A B C D E. No, kaya ang A B C D E, ang namin sini, kung kisa matubo siya or maulhot siya from a uh, existing mole na. Okay? So, ano ang A B C D? So, amo ni mga sinyalis tandaan, no? Asymmetry. So, una, ang bilog kanami, symmetric siya, dok. Gulpi lang nga nagdo naglain niya ang iya nga symmetry. Do nagkiwi na siya. Number two, ang B, border. Instead of regular ang border, naging irregular.
And then number three, ang letter C, ang color, instead before nga uniform ang color, nagay variegated. Dok nga daw may light brown, may dark, duga amo ni ang color niya.
Mm.
And then, um, ang letter D, ang diameter, nagdako siya. No, sometimes more than two or two or more than two millimeters.
Mm.
And then, ang E, of course, it's evolving. Dok nga do, sa una do kalimpyo man ni.
Mm.
Magulpi-gulpi lang, naglain siya, kag gulpi lang, Dok, nga pagtandog ko sa iya, naging friable na siya. So, ina nga mga signs nato, maisip ta, ay basi cancer na ini.
Okay.
And ang melanoma, uh, again, sun-exposed areas, sometimes sa, amo to again, existing mole. Normal na mole, nagulpi lang naglaw-ay siya.
Mm.
And then, diri sa aton Asians, ang pinaka-common are the ones found sa aton mga dapa-dapa or sa aton kuko.
Mm.
No? So imagine, sino, sino maisip nga, ay, Dok, ang gulpi lang sa tiil ko yung may cancer. Ang ano lang da is wala kaya mabatyagan. Ulihi mo na mabalaan nga, Dok, to napilas na siya ya.
Oo.
So kung ina pa lang magduda ka, ti you go visit your board-certified dermatologist.
Oo. Ining melanoma, daw amo ni kay Bob Marley. Ang <laughs> ano ni siya, Doc? How true nga amo ning ang pinaka-dangerous nga form sang skin cancer, ining melanoma? Ano na siya do gina-invade ya ang iban nga parte man sang imong lawas?
Okay, kay ang melanoma, not just on the skin, it can also develop on other areas of the body. So kung dira ka example sa tiil mo ang pinaka-common, ay dok, basi makadto sa akon bones, no? And then again, di ba, late detection kita.
Mm. Mm.
Abi ta ga-assume ta, ay along malang ni dok, ah, kay dugay na ni siya ari. Amo ina, ti ulihin mo na kis-a mabalaan, ay dok, naglapta na siya. Okay, but again, ang iya nga rate of metastasis, ang not that grabe as compared to cancers of other organs.
Mm.
Okay?
Ining basal cell carcinoma kag ang melanoma nga kung sa diin amo gid ang do common diri sa aton and uh, diri sa Asia, paano ni siya ma-acquire, doc? Uh, ining duwa ka kind of uh, skin cancer diri sa aton sa you know Asian people.
As what, what I've mentioned earlier, ang pinaka-common na risk factor is sunlight exposure.
Mm.
Okay? Diri kita tropical country and most of the time is mainit bisan rainy season pa. That's why uh, you always protect yourself against the harmful rays of the sun. So, uh, prevention is always better than cure. Wear sunscreen, avoid going out, kung midday sun bala ang ara, no? And then, uh, ang next naton nga factor uh, is that kung immunocompromised ang isa ka tawo. Kay there are carcinoma, ang pinaka-common na carcinoma nga makita ta sa immunocompromised people are mga basal cell carcinoma.
Oh.
Family history is also one factor i-consider naton.
Mm.
And of course, ang race, race, especially the Caucasians, they're more, uh, may risk sila nga magka-skin cancer versus us nga people of skin color. Na kita.
Mm.
And of course, ang iba naga-undergo treatment like chemotherapy or ga-sunburn, no?
Mm.
Kay because ga-damage ang skin naton. So risk man na siya nga basi magka-cancer pa gid sa sige naton nga exposed sa sunlight.
Okay, oh.
Na siya.
S- Ang popular chef na wala bang ba, Pauline, si Gordon Ramsay, amo niya gin-announce just uh, today or kahapon may ara siya sa sining basal cell carcinoma. Um, that's why gin-remind yaman, Doc, bala ang sunscreen kung do ano gid ka importante sa public.
Okay. Oo man. Oo. Okay.
Oo. And uh, also kay ti a- anong ano na, Doc, nga permi siya ara sa face kay because nga amo na siyang direkta nga maigo permi sang adlaw.
Yes, of course, ang mga ah, exposed sa sunlight nga mga parts of the body, your face, your neck, and those, kang example, mga bald people, scalp, pwede gid.
Mm. Oo. Oo.
And of course, the dorsum of the hands or the arms, pwede gid.
Mm.
And even kung fond kayo of wearing mga shorts, ti legs naton, pwede man maging site of predilection sang cancer nga ni.
Mm. By the way, ang treatment sini uh, Doc, ano na siya? Like, ah kung ma-detect na nga may ara ikaw sa, for example, ang basal cell carcinoma, ah, ano na siya dayon, Doc? Like, kaangay man sa iban nga cancer patient ngayon, no, do kadamo gid na sang serye sang ilang nga treatment ya, Doc?
Yes, okay. So sa amon nga side, sa mga board certified dermatologists, when na, kung ang pasyente makadto sa amon and may kaduda-duda nga lesion, so ang number one is of course history and a thorough physical examination ang obrahon naton.
Mm.
So may mga gamit kami in the clinic, like gina-term namon dermoscope, nga daw magnifying glass with a light, and then we will examine the lesion. So dira naton makita ang features sang isa ka lesion. So once gani ara na ma, ma ano sa with history and P E, so maduda kami nga ay cancer ini siya. Labi na nga dugay na ni siya. So ang amon gina number one obrahon is we will do a biopsy, a skin biopsy. But again, you need to assess the patient kay ang imo di when you treat this cancer is that number one goal mo is permanent cure. And then of course, the next is best cosmetic result. Kay, di ba, ara siya sa guya. So kung nabalon mo ko, "Dok, tam-an kadako. Ano ni, amo lang ni kadako kwaon ta?"
Mm.
Of course, ang kung hindi man namon kaya na nga sa clinic namon, no? Kaya ga-ask gid kami after sang biopsy, bi ma-prove naton.
Mm.
Of course, we refer them to our friends sa surgery, no? Kung hindi man derma, derm surgeon, may mga surgeons man kita diri, no? Nga makaubra excise, excision sang ini nga lesions.
Mm.
So, ang pag-treat sang cancer, again, hindi lang isa, kundi Ah, actually, a little of everything. Like, kailangan mas surgeon, mas i-surgery. Tapos, kung may bilin siya, kailangan may mga chemotherapy man nga topical. Pwede man. And of course, prevention ang obrahon naton. So, ang surgery man ni, ang obra ti hinanay ini. That's why buligan kita dapat sa mga surgeons nga mga friends naton. Okay? And then, ang ang imo di bi obrahon, especially kung sa guya ang cancer, is that uh, may special ina nga ginatawag nga procedure, no, Mohs surgery, nga hinanay kuha sang tissue, as in nipis nga nipis nga nipis, tapos after na kuha, gina-check na siya sa microscope, gina frozen section, tan-awon kung ara pa sa border.
Mm. Mm.
Kasi syempre you need to save the ang pinakagamay nga tissue, kagamay nga damage dapat kay di ba we need the best cosmetic results when we treat this condition.
Mm.
Mm.
Ina siya. Mm.
Like what you've said, Doc, nga uh, unlike any other type of cancer, iniya hindi medyo or minor lang effect niya. Pero uh, after the surgery, how long man diri or is there any possibility nga mabalik pa ini siya liwat? Matubo bala liwat sa imo panit?
Gani. Okay, kay ang isa man ka factor naton gali no nga to have cancer is that if it runs in the family and if you have a previous history of cancer.
Mhm.
So that is why kailangan close follow-up with your dermatologist or your surgeons. Kay after the procedure or after the excision or surgery, usually napabalik na within four to twelve months kay tan-awon mismo ang site sang surgery. Nga kabay pa wala recurrence. But depending, very gamay man ang recurrence rate, but again, mag-go back kita sa mga factors sa ginpang mention, no? Like family history, history of previous surgery, and of course, ang pag-mode man sang pag-remove sang, sang ano naton, cancer.
Mm. Mhm. Liwas kay na bala, Doc, sa ginpanghambal mo nga kung kis-a galain ang color sa ah, I mean ang alom do nagala ano nagalapad man ini siya, Doc, or may iban ka pa gid nga mga sintomas nga mamatyagan sina, like wala galingin na ulo mo o kung may iban
That's it.
Sakit?
pa gid sa, Doc?
So again, least, ang mga, ang aton nga metastasis, like for basal carcinoma, is less than one percent.
Mm.
For your S C C, five percent.
Mm.
Melanoma, siguro five to ten percent ang metastasis. So, are not common ang makabatyag ka sa mga systemic signs and symptoms. That is why late siya ma-detect.
Mm.
Ang pinamo lang dayaya ka ano is gulpi-gulpi lang pagkamata mo. Uy, naglain tsura ya, dok. Dok, gamay lang nga napilas na siya. Da mo na bala, gamay nga igo, ga, ga friable ang imo tissue.
Oo. Mm.
Okay? That's why ang mga skin cancer, medyo late na sila kisa naton matulubangdan nga cancer na gali ini.
Oo. Abi mo arikis lang kay sa Doc mo.
Yes. Oo, okay. Rare, bisan katol, ang pinamo lang gid ka common nga ano is dok duga pilas nga do kadasig nga wala gaayo dugay-dugay na bisan ano mo pa ka-treat.
Nag-antibiotic ka na nga inom kag pahid, way gid ga improve ti. Kung amo ina, maisip ka ay basi lain na niya, doc, hindi na niya benign.
Oo, tapos may lain man nga types ng skin cancer naman niya ang kay na na-mention nato ang mga uh, permi gina-expose sa sun bala, Doc, uh, nawong naton aton nga sa kamot, sa tiil, pero ay nang tago na ya bala, Doc, pero dira gyapon ang tubo.
Mm. Ang ano na ah
Na, tago nga part sa aton nga lawas pero matubuan pa siya sang skin cancer.
Pwede, pwede gid kay uh, as long as you have those factors nga mga risk factors, pwede ka man tubuan sa other parts of the body. But what I've mentioned are the most common.
Mm.
Common kay ang hindi man tanan nga sun exposure gid ang imo factor, no?
Yes.
Ah, may mga iban man nga mga ara sa sulod sang lawas nga pwede tubuan or ah, may ara man isa ang basal cell carcinoma, may basal cell nevus syndrome nga or Gorlin syndrome nga gulpi man damo-damo.
Mm.
Damo nagwa or even ang imo bi melanoma, ang term na namon ugly duckling sign. Like example, you have a lot of moles in your body but gulpi lang ang isa sa ila naglaw-ay tsura.
Mm.
Mm.
So tago pa na sa trunk kis-a. Amo mo ay kung amo ina ah, dapat be aware lang. And then kung duga-duda ka na, you seek dayon consult.
Oo. Oh, that's so importante man Bombo Pauline nga sa ulong mo gid tsura sang imo lawas no
Mm.
Mm.
para nga ma-report.
Oo ah.
Nahimutadan mo gid.
Oo.
Mm.
In kaso bi, Doc, nga hindi siya gilayon matreat, may late siya nga consultation kag matsiling naton dulala na ang situation, ano diri ang matabo sa pasyente mas or you know worst nga matabo diri sa isa ka pasyente nga may ara diri sang skin cancer?
<laughs> Mm. So depende man ipag-assess mo eh ano ka kalala, no, ang depth, ang ina, but still we need to do the step by step biopsy ka gyapon. After you biopsy, you need to have the evidence.
Mm.
Okay, to know the diagnosis, to establish the diagnosis, and then mga gyud kita bulig sa aton na like surgeons or those nga ga-specialize gid sa mga very specialized nga mga procedure for skin cancer. Okay? But again, hindi man damo ang tao gakapatay sini nga skin cancer ah, as compared to the uh, mga aton nga malignancy of the other organs. But still, best gyapon early detection naton.
Sige.
Mm-mm.
Alright. Sige. Finally, Doc, imo man nga ano, imo nga panawagan man sa um, tagpalamati naton aton nga mga viewers, especially sa prevention pa lang nga part para nga ti um, malikawan naton ini nga skin cancer kag ang ilang nga mga komplikasyon pa.
Okay, as what was mentioned by uh, Bombo Gisa, nga kailangan uh, sa ulohon naton aton kaugalingon, no? Self-investment, okay? Health is wealth and then prevention is always better than cure. Amo ina. And kung may mga duda-duda man kamo, always uh, go and visit your board-certified uh, dermatologist or uh, mga doctors naton nga board-certified kay makabulig gid sila sa inyo. Okay? And ano pa? May mga <laughs> ano pa kita?
And sunscreen kita. Ah, actually, ka, pasalamat kita kay kadamo na in the market nga mga sunscreens. Ah, ah i-apply ta lang bisan hambalon malamas mo do kalagkit gid ya, hindi ako kasaho kaginot, but still sa ulihi ma-realize mo nga ay ang akon gali ito nga gina tiyaga sang una nga sige apply nga bisan ano kapilit nakabulig gid. Ah, so again, prevention is better than cure.
Mm-hmm.
Amo ina ang aton nga lesson nga hindi pagalimtan.
Sige.
Mm-mm.
Again, thank you gid sa kay Doctor Cecilia Uy-Tan sa iyang tiyempo ginhatag diri sa aton sa Good Morning Philippines, mga pahanumdom para sa aton nga ikayong lawas. Thank you gid, Doc. Happy Sunday.
Thank you.
Alright.
Mm.
Nakaupod naton Bombo Pauline diri sa Good Morning Philippines, isa ka dermatologist, Doctor Cecilia Uy-Tan. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, Diyes y siyete minutos ang nabilin antes ang alas dose sa udto. Magabalik ang Good Morning Philippines, kaupod ta aton international correspondent sa Spain, makaligid lang pila ka importante nga mga pahanumdom.